Po, at kami po ay may dalang kawali, kardero, yelo, tsaka po kawayan. Binababa po ni Lolo.
Mama!
Gagawin po sandalan iyan sa bangko. Si Malin pala may dala pang talbos, tsaka kamiyas.
Bayon pala ay sa kuha.
Yan po, si Maloy.
Kung hindi ko pati pa.
Doon sa may kayo Malin tatay. Hmm. Yan po, si tatay po yung nagagawa po ng aming lutuan, tungko. Galing yung kay, ta galing yung kay tatay na tungko. Hmm, may butas pa.
Nagagamitin ko pang yung pako.
Hmm, lalago na ng ating kamuti.
Anak, mahulog ikaw, hani.
Tabi, pre, tabi, tabi, tabi.
Inuktukod na
Ay, sa doon.
Wala.
ginagawa ko naman.
Taas mo na konti. Wala naman sigaw ko ito ng hangin.
Wala daw kayong sigaw ng hangin.
Yan, hindi na sukatan mo ha. Laluhan mo. Tikabi ng tabi. Eh, lolo ba kay? Ha?
Si Tia Flor po yung nagagamas na ng aming kamuting kahoy.
Maiksi, lulo yan eh. Ah! Ay.
Doon po, ah, pare. Mala, makapal po ito ay.
Ano? Oh. Ay, oh, di halos sa uno na eh.
Doon. Diyan sa makapagitna, pare.
Laluhan mo.
Ayan po si tatay po ay nagyas-yas po ng kawayan. Yan po ang aming pong ihahabing sa ginagawa pong bangko. Yan po.
Baka na lulo, parang wala pa na rin. Ay, di. Oh, bako, hindi pala dapat isipat na lang. Hala. Ayos yun. Dapat ay tigkabi lang tayo, hinalaan ay. Yun. Tama nga. O dito. Para pagtulog. Ay, nasa nga din naman sa tagilid.
Aba, bayan, nahiga na si Maloy sa bangko.
Ay, sala.
<laughs>
Pero pala yung mga gagawin.
Ay, hindi. Hindi, ayos yan, lulot. Mahaba, no, no. Kaya lang, isa lang ngayon, pako.
Pati ka siya magpako.
<laughs> Yan ang tama.
May salamin ay.
Hindi nga, sisipat nga ni tatay siyan tayo sa pako.
Isa pa.
Napamalila.
Ay, sala na naman. <laughs> Tama.
Hmm, tama.
Ah, tama.
Yung, yung isa lang, ang sala.
Anong gagawin natin? Baliktaran.
Hindi ko
Ah.
Nakapalat.
Baka pala. Baka pag sumandal sa <laughs> kayo, laglag na.
Baka daw, <laughs> si Tia Minda daw sumadali, tingkalag. <laughs> Dapat nga saliatan.
Tuloy-tuloy lang sila.
Makapalat manipis, tikabilang dulo.
Pabadok. Hindi yan sila. Pabadok papunta rin nga na yan. At masihap pa yan. Hindi tama diyan. Ano? Ito tama. Tama.
Oh, walang tibay pag yung ano.
Eh.
Para tama yung kawayan na kimaway. Kimaway yung kawayan.
Oo.
Hindi pa talaga pantay.
Oh, wala. Tama na lang papantayin.
Puputulan.
Bye. Mahal mo na ito ko. Ay, boy, sa ating pagpapako.
Yung pa muna, sa kukuha mo.
Yan po ang aming pong mais. Kalalaki na po. Yan po yung aking kadidilig.
Kuha mo doon sa drum.
Mm.
Ano tayo muna? Ano? Ito ang hawak.
Super po lalaki na ng aming mais. Yan po't kami naman nagagamas po. At madami pong damong maliliit biyan po. Yan po siya Tia Minda po. May dala po ng saging. At kami po ay magbabagkat.
Kailangan nakulong.
Ah, ito maigi. Favorite, smile.
Hmm.
Kalag. Kinuha.
Yan po at yan po mag-asawa ay may magpipiknik po dito sa aming taniman.
Tayo ah, may pambang eh.
<laughs>
Ibaba mo konti na. Para nauga naman ang inyong bak.
Nauga ang gate.
Ibabaw nga namin muna apos tingin na siya lalagay diyan sa kuwan.
<laughs> Ayan po si Tia Rodel, nauna na po.
Dito yung mahirap pag nanakaw at nasasalamin.
<laughs>
Hindi makakapagnakaw, hani.
Hmm.
Abay, hindi ko naman, di si babalikan ko na lang yung mag-ina.
Ayan, ano.
Yan po, at tapos na po yung sandalan na ginagawa po.
May talisay, pano sa puno, han eh. Yan, tama-tama nga naman.
O, nasa na si Malin?
Ay, awan.
Yan po yung mag, magkabalae po, nagagamas.
Ayaw ng patubuin ng damo.
Ah.
Maliliit pa yun, ha. Dapat eh,
Abay tiyan, na makuha naman na. Mahirap na pag madami ng damo. Kaya aming inaagad. Si Tia Rodel, nangamasyal po doon sa aming maisan. <laughs>
wala pa naman buto, tititihan.
Si Kabayan nga nabili na dito ng mais ay. Saka si Rigor, na yung mag-ama, kami ni Lolo ko. Sabi, pabili ng mais.
Eh, maliit naman bu, mal, maliit naman ang piling.
Konti lang ang lutuin mo. Huwag kang magluto ng madami.
Parang masarap.
Ah, dito na tayo sa Maililong. Ah, aba.
Maaga pa yung mainit na, han eh. Ako magama itong mga puno, ito yung inyong pinulak, ah.
Oo, eh, madami tiya mga ugat, mga puno-puno, kahoy.
Mm.
Yung mga ganito ah. Ay, tiya amin tiyanggal, panong kami daw ni Stain.
Ay, di sinakita ko sa ako na ito'y gubat ay.
Mm.
Ano ito'y gubat ito.
Mm. Mas gubat pa diyan ah.
Oo, gubat na gubat. Na, nakapaman di mahirap. Ano?
Ang hirap uh, gamasan.
Eh, ito natin at eh,
Si Malin po ay nagtatalo po ng saging.
ay, ay, huwag magkalkal parang aso. Pa, ate ng ulo at di ba may pagsasakal ninyo eh.
Ay, pin.
Wala, wala ka na ginatong.
May apoy.
Nila taro.
Abay, madami mga kahoy tayo dun ah.
Tayo mga mangunguha tayo doon na buo, ha.
Ikaw pala may diaper.
Yung ano po ng takipasin.
Di ka lang tumae sa diaper.
Ah.
Siya nga.
Ay, pati ako mga pinagtatangkaman din eh.
Di ka lang tumae.
Steph Flora may bayan.
Ayan, ay harapan.
<laughs> Mag-i-edit na naman ka.
Alika, alika. Abuti. Ito yung diaper mo, ah.
Naka- Naka-open ka.
Apot po yun.
Pa, oo.
Ay, apot po yun. Say.
Ah, pati na si Lolo din.
May secret na may ibang mag-edit at hindi na tinatanggal.
Ano sabi?
Oh. Aba, diyan ko tatay.
Hindi na yun.
Alika, buto. Ay, mabango. Ay, mabango.
Tayo po ay magluluto na.
Ano ba ako? Ay, mabango naman pala.
Yan, nadikit na po.
Aba, ay, bango, bango talaga na.
Meron na po ang natilad po ni Malin.
Baka, buso, baka malaglag ko.
May minuto tayong dala dito eh.
Huwag ka, hanggang diyan ka lang. Baka ito pa ito. Ang lagkit.
Yung euro.
Isasama ko na lang agad yung asukal at ano ah. Oo, para,
Mm-hmm.
Oo, sabay na.
para makuha.
Para maligat.
Para maligat. Eh, eh bakit ito ay parang bulog?
Yan po, at nagkuha na po ng apoy.
Kapayat na lang nakakayat. Magkain ka. Hingutan mo.
Ay, gato ka mo.
Pinapamahira mo ang aking ulo ah.
Ba't wala nang ka?
Ako yung hingutan, ako yung eh, akong tirisan. Tirisan mo ako ng kuto.
Okay na.
Sige.
Oo.
So yan po at atin ang isasaklang ang ating saba.
Eh, magbagal lang ay talaga ang totoo. Lupat ako may kahoy yan, na tinimbang mo, no?
Nag-aapoy. Oo, doon sa puno.
Sa puno, yung mga tuyo.
Tayo walang panaklob yata.
Mayroon akong dala.
Malin. May doon.
Oo. <laughs>
Hmm.
Aba naman. Ba? Ay, ba, naku, naku.
<laughs>
Ano, ano yun?
So yan po.
Tapos sa isang one point five na alak.
Ano yun, Rodel?
Yo.
Baka bitin.
Talisay.
Maglalagay na po tayo ng asukal.
Talisay.
Ah, abat parang ma, mala, ma, parang ma,
Malalaglag.
Hindi ko po muna ilalahat at baka sobra daw pong tamis.
parang matamis ako ay
Ay, kailangan pala hindi ko pinutol. May paglalagyan nila.
Nakita naman lolo lahat yung kuwan. Alin? Hindi pa.
Kita mo.
Ay, nakamay ma.
Maglalagay tayo ng star margarine.
Ay, di lulo, hindi rin pipino. Sino sa gilid ah?
Aray.
Ilalagay ko po ng sili diyan kung may pinalan.
Hmm. Yeah.
Ay, mga sili niya.
Saka po. Wow.
Wow! Sarap!
Masarap na.
Ay, di, di maganda pa nga. Ano sa amin yan, ha?
Ano ay bango.
Ngayon, may init na doon.
Uy, oo.
Talaga namang na
Kulay dilaw na.
Ay, dito
Hmm.
inasbuk ang apoyan eh.
maginaw-ginawa.
Tikman mo, tikman mo kung ano.
Ay.
Walang problema sa panggatong dito, maraming kahoy.
Mm.
Kasi
Kasi ihaw mo dyan sa apoy ang
Hmm. Si Maloy nag-aakyat sa sandalan.
mm, ihaw mama yung saging naman. Pipitpitin.
Oh, nalibra.
Nani ko pala pala natin yung ating pangpakuluan.
Oh, mataas na po ang aming
Hindi, ay tatanong may patula.
Oo, ang ganda nga din. Hayaan mo na.
pampo.
ay nahan.
Ang aming pong sitaw.
Hayaan mo na.
Mataas na po ang gapang.
Papatapangay siguro din.
Kaya lang ang idea. Oo, bobo.
Oh, wala ko sa lulo, dun dun.
Ginatang pong dalag.
Oh, ay ilan na kaya na eh.
Ang dala.
Ah, ay, itinira ko pa nga yung malak.
<laughs> Tatlong kilo daw tatay ang huli.
Ilan na ang huli ni pare?
Gamalang yan ni tatay.
Hmm.
Nasa tatlo, pati hito.
Kanina
Oh, doon sa may palayan.
Bayan po.
Ay, pinabulaan dati na nakalabaw, kaya ito ko na nung may kalabaw pa.
Ay, hindi nakaalis eh.
natin ang aahonin ang ating binagkat na saba.
Yan ang gamitin mo.
Ang sama ang uli.
Ay, mayayabat ko nga laang yung ulit na yan. Magsinilas ka, magsinilas ka.
May marami naman, isa mga halimaw. Ang dami mga sunod doon sa halimaw.
Aba, aba!
Yan po.
Marami.
Sayang, ilipat mo dun ah.
Ay, naroon yung minute, hindi ako maglunoy.
Bakit ah?
Ba't
Wala.
<laughs> Andito naman ako na,
sinusisog?
Kumbaga man.
ano,
May natira pa.
Iyan po at kami po'y pauwi na. Bukas po uli kami pupunta. <laughs> Po na po si Malina.